Ayan mga idol, nako, another adventure na naman ni Kuya Khol and Kuya Bot. Oy, yaon kami digdi sa Barangay Busdac. Ayan po yung uh, kanilang uh, Busdac Elementary School. Nako, si Kuya Bot yaon duman sa inutan. Ah. Mm-mm-mm-mm. Ay, ay, ayan. Nako, malapit na malapit po sa dagat. Nako, ang sarap maligo mga idol sa dagat. At uh, may malaking krus mga idol dito sa may uh, dagat. So napakaganda po ng Busdac. Ayan, nandun si Kuya Bot. Wow, naglalakad-lakad si Kuya Bot mga idol. Ano Kuya Bot? Nako.
Ano? Diyan kami digi sa Busdac.
Ano na talaga itong ka?
Ay, man.
Yug-yugon mo ah. Ayan yung mga bangka mga idol. Nako, ang lalaki ng alon.
Sa kuyaan.
Sa'yo mo an?
Dahil kan magmeter.
Sa'yo din mga bangkangan mga idol. Uyug-uyugon mo ah.
Ngayon, hindi ang ano-ano.
Yes.
Mm. White, white sand.
White sand mga idol. White sand, uyug-uyugon mo. Agos pa akong magkapuruling. Nako, uyug-uyugon mo an.
Mm. Ayun na, may may may, uh, may nag-aarano, kakarigos.
Tingnan nyo mga idol. Ang ganda ng Barangay Busdac.
Mm-mm. Yes.
Uh, may nagkararigos ba duman sa inutan mga idol na mga aki. Ah, gari naman tabi kami madive. Kundi naka-jacket kami. Buda harayo pa tabi ang ulian.
Nag-unwind kami ni uh, Kuya Cool.
Ay siyempre. Oh, nagrabas-rabas kami ta.
Maski na ang kapital mi na gasolina.
Gasolina.
<laughs>
Siyempre, kapag kami gasolina yung motor.
Yan.
Ah, dakol kaya na nagre-request mga idol. Nata ngayon tada lamang kamo nag-adventure. Ah, ang apot.
Yeah.
So ngunyan, ah, huto mga idol ha, hilingon nito tabi ang puti.
Napili may Busdac.
Nagpuputi tabi ang hukol.
Styrofoam. Styrofoam.
Styrofoam? Ah, so styrofoam. Bakuan, suhukol. Suhukol.
Ay nako, sa ka pa, no? Sa Bacacay baga dakulong kamong maduduman mga ka-idol.
Yes! Ay nako.
Ano? O lalong-lalo na digdi sa Busdac. O no, yan.
Yan. Magayon tabi ang Barangay Busdac. Kaya sumuyaman ma-adventure ang Barangay Busdac.
Kaya, mm,
Nako, digdi ka mong magdigdi tabi.
kaya siya, mga tourist spot kang Bacacay, syempre, saan kita Kuya Kul mainot? Bago kita magluwas, ibibida ta muna, syempre, ang pinaka-first, Bacacay.
Bacacay.
Syempre.
Yes.
Mm.
Mga na rin mga idol, dumang kita sa Musburon naman.
Yeah. Sa laog kang Misibis.
Ah. <laughs> Ayan, sa mga ka-idol na dyan sa Laugan, Misibis.
Yeah.
Siyempre, kay may mga idol, si Idol Gar.
Yeah.
Ah, Idol Gary Binosa kang Pigkubuhan.
Tour guide ta.
Iyo tabi ang tour guide mi mga idol. Ah, siyempre. Naghahanap tabi ni Ki Agumon. Kaya tabi kaibahan mi. Ayan.
Siyempre, yung kanilang ah, welcome Barangay Busdak. Nako. Sige mga idol. Thank you, thank you for watching. Maduma na kami ni Kuya Bot. Kung sa'yo naman tabing lupalop. Ha?
Sa kantidad ki two hundred pesos, naka-unwind na kami ni Kuya Kol.
Goodbye. Siyempre, nako. Yo, bye-bye na mga idol. And thank you, Busdak.
<laughs> Yeah.